Brother and sister, and dito na naman po at tayo po ay magpasalamat kay Lord sa araw-araw nating blessings, kahit po ano pong pinagdadaanan natin, patuloy lang po tayo. Encourage sa other people and sa mga nangihina, kailangan po natin silang bigyan ng encouragement and lagi natin silang sasabihin, kailangan natin lumapit sa ating Panginoon Diyos. Amen. Kaya mga kapatid, happy Saturday po sa lahat at lalong-lalo na to all my friends abroad and my friends, relatives all over the world. God bless you and keep going. God is good in our life if we always ask Him according to our faith. Amen. God bless po and magandang hapon at magandang gabi sa ating lahat. Magandang umaga to all my Philippine friends. Amen. Going back home. Ayan. I buy some food. I'm gonna buy some spices here. Morning! I'm going now. See you soon. Keep smiling. Guys, lalakarin tayo, guys. Yes, medyo makulimlim ang panahon. Sana umulan. Kasi kailangan ni Mama ng ulan. Sana umulan, Lord. Ingat po kayo, mga kapatid. Ano man ang ating ginagawa, lagi po tayong manalangin. Pasalamat. Thank you, Lord, sa mga blessings. Yes. Sidecar! Sakay tayo ng sidecar. Yan. Yeah. Yeah.